Yung pinaka-latest mga kababayan ko, nang dahil sa gutom yung pamilya, nagnakaw ng isang sakong bigas, dinampot ng pulis, kinulong. Ito, kumitil ng buhay, tapos gusto nyo i-house arrest lang? Tapos gusto pa ipa-house arrest sa embassy? Sa hiling nila? Ano kayo? Swerte? Walang kasalanan si Digong, walang kasalanan si Digong. Anong walang kasalanan? Kayo, mga kapatid, sige nga ho, tanungin ko nga ho kayo. No, tanungin ko nga ho kayo, papayag ba kayo, mga kababayan ko, na i-house arrest na lang siya, mga kapatid? Eh, gusto ko po malaman sa inyo, mga kababayan ko. Kasi ako ho, mga kababayan ko, tutulo ako. Hindi ako papayag, mga kababayan ko. Wala naman po kasing consideration yung pagkitil ng buhay noon sa mga taong namatay, mga kababayan. Kaya nga po tawan-tawa ako, nagrarally ho yung mga D D S dyan sa Netherlands, nagpapapasag-pasag ho yung mga kamay sa maliit na kakapiranggot na stage, mga kababayan. At sinasabi nyo ho doon na ano, sinasabi nyo ho doon na palayain si at i-house arrest na lang, mga kababayan. Eh si De Lima nga, mga kababayan ko eh. Di ba? Parang parehas lang sila ng pinaglagyan. Si De Lima nasa Campo Crame, nasa isang kulungan lang. Tapos itong si na nasa Netherlands na ang sosi ng kulungan, mga kababayan ko, na nasa tabi niya na ang C R. Aba, mga kababayan, tapos gusto pa ipa-house arrest sa embassy? Mga kababayan ko, sa hiling nila, ano kayo? Swerte? Tama ka dyan, Koy, may house arrest pa siyang uh, nalalaman. Eh nako, wag na, hindi na. Pagdusahan niya ginawa niya, sabi ni Ma'am Lenny Valmonte. Tama, pagdusahan. Kung yung mga tao dito sa bansa natin, yung mga Pilipino na nagkakasala sa maliit na bagay, mga kababayan ko, nakukulong. Mga kababayan, yung pinaka-latest, mga kababayan ko, nang dahil sa gutom yung pamilya, nagnakaw ng isang sakong bigas, dinampot ng pulis, kinulong. Ito, kumitil ng buhay, tapos gusto nyo i-house arrest lang? Asan ang hustisya? Alam mo, kayo mga D D S dyan sa Netherlands, you seek for justice for mga kababayan ko, humingi kayo ng hustisya dyan sa tatay ninyo, pero hindi nyo ba nahingan ng hustisya yung mga tao na namatayan? Walang kasalanan si Digong, walang kasalanan si Digong. Anong walang kasalanan? Hingi kayo ng hingi ng hingi kayo ng hingi ng hustisya, hingi kayo ng hingi ng hustisya, maawa kayo kay humingi kayo ng justice para kay ano kayo injustice? Eh yung ginawa nito, injustice eh. Pagpayat ka, pagkakamalang kang ano, adik. Pangkota ka na, matik. Mamaya tumba ka. Di ba?